O, sige.
So yun, panibagong araw na naman, panibagong gastusan, panibagong budgetan. So yung budget natin ngayon hapit kasi meron na naman nangyaring problema. Tapos sumabay pa tong kabayo natin. Yung remote ko hindi na nagre-respond sa sensor. Kumbaga nagiging literal na keyless na siya. Kaya ayan, no, ginagamitan ko pa ng code bago mag-start. So ayan, fast forward na. Nasa palengke na kagad tayo. Lintik na hipon to, oh. Pababa ng pababa yung presyo, oh. Kahapon 65 one-fourth, ngayon naman 60 na lang.
150 pips. Sige. Halagang 200.
So ito 150 ang kilo niya. Pero sabi ko 200 ang bibilhin ko.
Ito malalaki.
Gaganda nga nung paa niya dito. Mapuputi. Walang mga ano, parang bulutong, mga itim-itim. Tapos malalaki yung size.
180. Pwede na siguro yan. Dami na eh, oo.
180 pesos nga pala yung binili natin doon. Tapos ito, yung bigas, natutupad na yung pangako ni Marcos. Tapos bumili rin pala ako nito, pang safety first, para tipid tips. Tapos ito na yung mga pinimili nating sangkap. Kasi adobong paa lang naman to eh. So siguro yung mga panimpla kahit kayo, meron kayo niyan sa bahay, suka, toyo. Tapos itong mga aromatics galing sa tindahan ng asawa ko, tira niya. May kasama pang sitaw, oh. Eh, siyempre, alangan tapon natin yan, sasama na natin yan. So ito nga pala napili kong ulam namin, adobong paa. Siyempre kahit wala tayong pera, kailangan hainan pa rin natin ng pagkain yung pamilya natin. At siyempre pag adobo, kailangan maraming maraming bawang tsaka luya. Tapos nabitin pa ako sa bawang, dinagdagan ko pa. Dahon ng laurel tsaka pamintang buo, kasama na yun sa gisa. Paggisa ng mga aroma, siyempre, lagay ng paa. Tapos toyo lang muna. Mamaya na yung suka kasi lalong kukunat yan. Tas ayan, fast forward kasi hindi ko nga mabidyoan dahil ang hirap haluin. Tas nilagay ko na yung sabaw niya. So ang gusto ko pala dito, no, medyo may sarsa siya kasi hindi naman to pampulutan, ulam namin. Pero re-reduce pa rin natin yan. Tas ayan, pagkulo, nilagyan ko na ng pamintang pino naman. Yung mga panimpla natin, syempre, betchin.
Siyempre, yung patis natin, Lawrence patis, di pwedeng mawala yan. Tapos ayan, nung naghalo-halo na yung mga sangkap at malambot na siya, tsaka ko lang nilagyan ng suka. Tapos ang pinakahuli kong nilagay dito, ito, oyster sauce. Galing lang din to sa mga stock ko dito. Optional lang din naman to, pwede nyo naman tong hindi lagyan. Eh, nagkataon, meron ako eh, di nilagyan ko na. Tas yan, yung ligaw na sitaw. Parang ang datingan yan eh, adobong paa, adobong sitaw. Kung mapapansin nyo, no, yung paa natin buo pa rin. Tapos ayan, naubusan na tayo ng gas. Pero sakto, malambot na siya, luto na siya. Eh no, buong buo yung paa natin, no. Alam niyo yung paa na ano, halos wala nang laman kasi nga nadurog na, humiwalay na yung laman sa buto. Tingnan mo ito, buong buo na, pero tingnan nyo kung gaano kalambot. Yan. Yan ang nagagawa ng ano, slow cook. So ayun siya, oh. Nakadalawang ano na ako dito, mangkok. Kasi ito pa yung tira, oh. Dami rin, halagang 180, tas malalaki yung size. So, tas dito, kumain na kami. Kain po tayo, guys. Tingnan niyo yung manok, oh. Kukuha akong isa. Ayan, oh, buong buo yan, oh. Ayan, kukurutan ko lang. Para makita nyo lang kung malambot ba, oh, di ba? O, tignan natin, kuha pa tayo ng isa. Baka mamaya nakachamba lang tayo, eh. Buong buo din yan, walang damage. O, pero tignan mo naman, oh. Parang gelatin na lang, oh. So, ayan, nakaraos na naman tayo. Wala pang 200 pesos. Bye-bye!